Ayan mga idol, good morning. So ayan, nandito kami ngayon sa bundok para manguha ng tinatawag namin na palaw. Ito yung pagkain na halamang bukid. Siguro maraming nakakaalam nito, hindi lang sa amin, sa aming probinsya o sa aming baryo. Ito po talaga siya ay napakasarap kainin, lalo na pagkaginataan. Malapit na kami sa aming pupuntahan. So stay put lang po kayo mga idol para makita nyo po yung sinasabi ko po sa inyo na palaw kung tawagin dito sa amin. Yan yung langit po namin ngayon dito ay makulimlim. Baka mauulanan kami dito. So ito yung halamang bukid mga idol. Malalapad po ang mga dahon niya. So ito yung punuan niya, yung laman po niya ay nandun sa loob. Yun, yun po yung kinukuha namin. Kailangan mong gumamit ng kahoy pangbungkal para mas madaling mahukay. Kung itak lang yung gagamitin, medyo mahirap. Medyo mahirap siya hukayin.
Oh. Kailangan pa itong linisin para tanggalin yung ano, yung laman. So mayroon pang tatlo dito na malaking puno. Uy. Isa na lang. Pagka natanggal na namin yung laman, itatanim namin siya ulit para sa susunod na taon mayroon kami makuha. Ito yung pinakamalaking laman kasi parang ito yung pinaka mother mother nila. Naulan na na kami mga idol.
So hugasan namin to ulit para malinis talaga siya lutuin. So ito na mga idol, kukuha tayo ng isang pirasong hiwa. So titikman natin kung malambot na siya o luto na. So ito yung kulay niya pagka naluluto na siya. Ayan, so ito malapit na siya. Luto na yung palaw natin. So ito, makakain na tayo ng maayos. Ayan. Ganito po yung kulay niya, golden, pagka naluto na siya.